Ang Fernando Air Base ay isa sa mga pinakamahalagang pasilidad ng hukbong himpapawid ng Pilipinas, na matatagpuan sa Lipa City, Batangas. Isa itong lugar na puno ng kasaysayan, tapang, at dedikasyon, kung saan hinuhubog ang mga pinakamahusay na piloto ng bansa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kwento ng Fernando Air Base, mula sa pinagmulan nito, hanggang sa papel na ginagampanan nito sa pambansang depensa ngayon. Ang Fernando Air Base ay itinatag noong panahon ng mga Amerikano bilang bahagi ng pagpapalakas ng depensa sa himpapawid ng bansa. Noon, tinawag itong Lipa Airfield, at ginamit ito ng mga puwersang Amerikano bilang training ground para sa kanilang mga piloto. Ngunit nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, nasakop ito ng mga Hapon at ginawang base para sa kanilang mga eroplano. Sa panahong iyon, ang base ay naging saksi sa maraming labanan at sakripisyo, isang paalala ng karahasang dulot ng digmaan. Matapos ang digmaan, muling nakuha ng mga Pilipino ang lugar at kalaunan ay pinangalanan itong Fernando Air Base, bilang parangal kay Major Basilio Fernando, isang piloto at bayani ng hukbong himpapawid na nagsilbing inspirasyon sa marami. Simula noon, ang base ay naging puso ng Philippine Air Force sa pagsasanay ng mga bagong kadit. Dito matatagpuan ang Air Education, Training, and Doctrine Command o A E T D C. Sila ang responsable sa pagsasanay at pagbibigay kaalaman sa mga sundalo sa himpapawid. Sa Fernando Air Base, ang mga kabataang Pilipino na nagnanais maging piloto ay dumadaan sa mahigpit na pagsasanay. Hindi lamang ito tungkol sa paglipad ng eroplano, kundi pati na rin sa disiplina, tapang, at dedikasyong kailangan upang mapangalagaan ang kalayaan ng bansa. Kapag pumasok ka sa loob ng base, mararamdaman mo agad ang kahalagahan ng misyon nito. Ang paligid ay tahimik ngunit puno ng enerhiya. Makikita mo ang mga kadit na nagmamartsa sa ilalim ng araw, mga instructor na nagtuturo ng taktika, at mga eroplano na lumilipad sa himpapawid, nagsasanay ng mga bagong piloto. Ang bawat tunog ng makina ay simbolo ng pagsusumikap at dangal. Ang base ay hindi lang para sa mga piloto. Dito rin sinasanay ang mga ground crew, mechanics, at iba pang tauhan na may mahalagang papel sa operasyon ng Philippine Air Force. Ang bawat isa, mula sa pinakamataas na opisyal hanggang sa pinakabagong kadit, ay may kontribusyon sa pagpapanatiling ligtas ng ating himpapawid. Bukod sa mga pasilidad ng pagsasanay, may mga barracks, paaralan, simbahan, at mga opisina sa loob ng Fernando Air Base. Para itong maliit na komunidad na may sariling buhay. Ang mga pamilya ng mga sundalo ay minsang tumitira rin dito, kaya may mga paaralan at recreational areas para sa kanila. Sa gabi, tahimik ang base, ngunit ramdam mo pa rin ang diwa ng serbisyo sa bawat sulok nito. Ang mga eroplano na ginagamit dito ay iba't ibang klase, mula sa mga training aircraft tulad ng T forty-one D Mescalero at S F two sixty T P, hanggang sa mas advanced na trainer planes. Dito unang natututunan ng mga kadit kung paano kontrolin ang eroplano, unawain ang hangin, at pakinggan ang bawat pag-ikot ng makina.
Bago sila makalipad sa mas malalaking misyon, dito muna sila hinuhubog bilang mga tunay na piloto ng bayan. Isa sa mga pinakapinagmamalaki ng Fernando Air Base ay ang kanilang commitment sa excellence. Ang mga instructor dito ay mga veterano ng Philippine Air Force, mga taong dumaan na rin sa parehong hirap at pagsasanay na ngayon ay ibinabahagi nila sa bagong henerasyon. Hindi lamang nila tinuturuan ang mga estudyante kung paano lumipad, kundi kung paano maging leader na may puso para sa bayan. Bukod sa pagsasanay, may malaking papel din ang base sa disaster response at humanitarian missions. Kapag may kalamidad tulad ng bagyo, lindol, o pagbaha, ang mga tauhan mula sa Fernando Air Base ay isa sa mga unang rumrespond. Mabilis silang kumikilos para maghatid ng tulong gamit ang mga eroplano ng Philippine Air Force. Sa ganitong paraan, ang base ay hindi lang simbolo ng militar na lakas, kundi ng malasakit sa kapwa Pilipino. Sa kasalukuyan, patuloy na pinapaunlad ang mga pasilidad ng Fernando Air Base. May mga modernong kagamitan, simulators, at mga bagong programang pang-edukasyon upang makasabay sa pagbabago ng teknolohiya. Layunin ng Philippine Air Force na maitaas pa ang antas ng kakayahan ng kanilang mga piloto sa pamamagitan ng makabagong pagsasanay. Ngunit sa kabila ng mga pagbabago, nananatiling buo ang espiritu ng base, ang diwa ng serbisyo at sakripisyo. Marami sa mga nagtapos dito ang naging mga bayani sa modernong panahon, lumaban sa mga operasyon sa Mindanao, tumulong sa mga relief missions, at patuloy na nagbabantay sa ating kalangitan. Kapag tiningnan mo mula sa itaas ang Fernando Air Base, makikita mo ang malalawak na runway, ang mga gusali, at ang mga eroplano na handang lumipad anumang oras. Ngunit higit pa rito, makikita mo ang puso ng bawat sundalong Pilipino, ang tibok ng tapang, disiplina, at pagmamahal sa bayan. Ang Fernando Air Base ay hindi lamang isang lugar sa mapa, ito ay isang simbolo ng dedikasyon ng mga Pilipino sa pagtatanggol ng ating himpapawid. Sa bawat paglipad ng eroplano mula sa base na ito, dala nila ang pangalan ng bansa at ang pangakong protektahan ito sa lahat ng oras. Para sa mga Pilipinong nangangarap maging piloto, ang Fernando Air Base ay itinuturing na banal na lugar, isang lugar kung saan nagsisimula ang pangarap na lumipad para sa bayan. Dito, bawat araw ay hamon, bawat aral ay paalala na ang pagiging sundalo ay hindi tungkol sa ranggo o titulo, kundi sa serbisyo at sakripisyo. Sa huli, ang kwento ng Fernando Air Base ay kwento ng lakas at pag-asa. Isang patunay na habang may mga taong handang magsakripisyo para sa kalayaan, mananatiling matatag ang ating bansa. Kaya sa tuwing maririnig mo ang ugong ng eroplano sa himpapawid, alalahanin mo, maaaring isa iyon sa mga piloto na sinanay sa Fernando Air Base, nagbabantay mula sa langit para sa kapayapaan ng bawat Pilipino. Ang Fernando Air Base ay mananatiling buhay na simbolo ng dangal, disiplina, at dedikasyon, isang paalala na ang tunay na lakas ng Pilipinas ay hindi lang nakikita sa sandata o eroplano, kundi sa puso ng mga taong nagsisilbi para sa bayan.